So kukunin ko to mga katuldok at papakawalan natin ha. Kasi hindi naman ito yung pakay natin dito eh. So, ito siya mga katuldok, yung nahuli ko dito sa aking trap. So yan mga katuldok, at nandito na naman ako sa gitna ng kagubatan. At ngayong araw nga ay magpapandaw ako ng nilatag kong trap dito. Mayroon na kasi akong nilatag na trap dito. Ang tawag ng trap dito ay ano, sagar. Ang tawag naman sa iba ay labay. So ngayon papandawin ko, sana may huli. Maiksi lang itong nilatag ko dito. So titingnan natin mga katuldok ha. So dito yon banda mga katuldok, tingnan natin. Pandawin natin kung may huli. So meron din akong nilatag na ano dito na pangpaa. Ayun, isa lang yan. Tapos yung iba na sagar na. So dito mga katuldok, tingnan natin. Dito, may sira. Oh. May huli mga katuldok ko. Kaso nga lang, hindi labuyo. Ito. Mga katuldok ko. Ito. Tingnan niyo yung huli mga katuldok ko. Yun o. Mga katuldok ko. Yun o. Alam niyo ba kung anong uri ng ano ito? Ng species? So kukunin ko to mga katuldok at papakawalan natin ha. Kasi hindi naman ito yung pakay natin dito eh. Manok labuyo ng pakay natin dito. So i-release natin yan mga katuldok ha. Kailangan natin itong i-release. Papakawalan natin ito. At ayun, parang mga agat mga katuldok. Hindi ko kasi alam kung anong klaseng ano ito. Species, hayop. So ito mga katuldok ko. Hawakan ko lang yung ulo niya para matanggal siya sa ano dito sa bitag. May tulis siya. Ano? Yan siya mga katuldok. Grabe. Naabot pa talaga siya. Masyadong mababa itong trap na nalatag ko kaya naabot siya. Tatanggalin ko lang muna siya mga katuldok ha, bago natin siya papakawalan. Ito mga katuldok, dalawang silo yung nakadali sa kanya. Tulis ng mga kuko niya. Tanggalin na muna natin nang maayos ulit natin yung aking ano, trap. Tulis yung kuko. Ito siya mga katuldok. So ito siya mga katuldok, yung nahuli ko dito sa aking trap na nilatag. At ito hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan siya oh, itsura niya ayan. Tapos may tulis siya sa likod. Ayan oh. Ayan siya yung itsura. Mahaba ang kanyang buntot. Parang sa bayawak. Ayan oh. May tusok-tusok siya sa likod. So papakawalan ko ito mga katuldok at hindi ito yung pakay ko ditong kukunin. Manok labuyo yung aking pakay dito. Puging labuyo ba? So tingnan nyo mga katuldok ha. Kapag ito'y pinakawalan ko, tingnan natin kung paano siya tumakbo. <laughs> So ito siya mga katuldok. Ayan. Buhay na buhay yan mga katuldok ha. Hinahawakan ko lang siya kasi baka makagat pa ako. Kaya papakawalan ko na ito mga katuldok ha. Tingnan natin.
Ayun. Ayun. Ang bilis tumakbo. Grabe. Ang bilis tumakbo, mga katuldok. Nagulat ako, kala ko sa akin pupunta. <laughs> Ang tatalim pa naman ng mga kuko nun. So, ito lang. Ngayon, ayusin ko ulit itong aking trap para sa labuyo. Kasi nasira. Pero ilan lang din naman yung nasira dahil sa nahuli na anong klaseng hayop na yon. Paki-comment nyo nga, mga katuldok, kung anong klaseng hayop yon, kung anong tawag dun.